Good morning po ulit mga ka-viewers at uh, good afternoon po uh, Pilipinas. For today's video po mga ka-viewers ay uh, meron po tayong tira na bangus sa rep at uh, atin po siyang uh, iluluto. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa kusina para po mailuto po natin ang ating pong uulaming bangus ngayong araw na to. Kita-kita po tayo sa kusina. Ito na yung mga sangkap na gagamitin natin mga ka-viewers. Uh, gagamit po tayo ng uh, bawang, ng uh, sibuyas na puti. Pwede naman po yung kulay pula. At gagamit din po tayo ng uh, asin at ng uh, pamintang durog. At ito po ang ating pong lulutuin po, yung pong uh, bangus. At uh, lalagyan po natin ng uh, konting uh, lemon po dahil wala po ritong kalamansi. At uh, lalagyan po natin siya ng pampalapot ng cornstarch slurry. Bukod sa mga sangkap na ito mga ka-viewers ay gagamit din po tayo ng uh, oyster sauce, ng toyo, ng uh, mantika, ng tubig. At gagamit din po ako ng uh, ano po, optional lang po to. Gagamit po ako ng uh, harina po para po dun po sa bangus na ipiprito po natin. Para po maiwasan po natin yung pong uh, tilamsik. Bago tayo magsimula mga ka-viewers, uh, lagyan po muna natin po ng asin yung pong ating pong uh, ano, bangus. To all my subscriber po, uh, pasensya na po kayo sa akin po at uh, minsan po ay uh, medyo late na po tayo mag-reply sa mga comment nyo at uh, late na din po ako na nakakapanood po ng mga video na ina-upload nyo po. Talagang uh, very busy lang po sa trabaho at uh, ako po ay laging afternoon at uh, halos uh, alas dose na rin po ako nakakauwi po ng bahay. Ah, okay na po ito mga ka-viewers. I-set aside lang po natin ng mga fifteen minutes. At uh, habang po hinihintay po natin yung pong fifteen minutes ay gagawa na po tayo ng sauce para po dire-diretso po ang ating pong pagluluto. Gagawa muna tayo ng sauce mga ka-viewers. Unahin po natin itong uh, toyo. Ano, okay na po yan. Lagyan na po natin itong uh, ano, kalamansi. Lagyan na din po natin ng oyster sauce mga ka-viewers. Ano, okay na po yan. Lagyan na rin po natin ng paminta. At lagyan natin ng tubig.
Haluin lang natin mga ka-viewers. Ah, mga ka-viewers, hindi pala o kalamansi yung <laughs> nilagay natin. Yung pala ay ano, lemon. Titikman ko lang mga ka-viewers. Hmm. Parang may kulang. Natin ang konting asukal mga ka-viewers. Yan, okay na po mga ka-viewers. Pwede na po tayo magsimula magluto. Bago tayo magprito, yan po muna natin to. I-roll muna po natin sa ano, uh, tawag dito, harina. Kung maiwasan po natin yung ano, yung tilamsik. Okay na mga ka-viewers, prito na natin. Prito tayo ng mantika mga ka-viewers. Prito na natin mga ka-viewers. Kasya na natin. Baliktad na natin mga ka-viewers. Okay na mga ka-viewers, uh, patayin po muna natin at atin pong uh, i-set aside. Maggisa na tayo mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung bawang. Lagyan na po natin yung sibuyas. Okay na mga ka-viewers. Kukuha lang po ako ng konting ano, pan-toppings para pumimia. Yan, okay na po ito. Pan-toppings na po natin. Lagyan na po natin yung sauce. Lagyan na din po natin itong natin ng ano, paminta mga ka-viewers. Yan. Kailangan natin po siyang ano, mag-chicken ng konti. Lagyan na po natin yung pong uh, slurry po natin mga ka-viewers. Palapot. Ah, pwede na mga ka-viewers. Lagyan na natin po yung ano, yung ating pong uh, bangos.
Ayun na apoy lang po mga ka-viewers. Baliktad po natin para po ma-absorb po ng isda yung pong ating pong sauce. Para masarap
Sana all.
ang ulam natin ngayon. Lagyan na natin ito mga ka-viewers ang ating pong pang-toppings. Yan. At kung bago pa lang po na napadpad po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang aking pong ulamin po ngayon, ang ating pong bangus stick. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers, ang ating pong ulamin po ngayon, bangus stick. Maraming salamat po muli. God bless po. Kain po tayo.